Vice President Sara Duterte, mga kababayan ko ha, mga kapatid, no? Sabi dito, di daw dapat sisihin, mga kababayan ko ha. Di daw dapat sisihin. Sabi dito, mga kababayan ko, ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon, no, mga kababayan ko, ay at ang ACT teacher, sabi po dito, hindi pinaligtas ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation Secretary Attorney Larry Gadon, mga kababayan ko, ang pagsasaya ng ACT Teachers Party List, mga kababayan ko, sa pangunguna ni House Representative Castro sa pagre-resign ni Vice President Sara Duterte. Ito sabi po dito, hindi daw po hindi pinaligtas, mga kababayan ko ha. Ito sa pag-resign daw po ni Sara Duterte bilang Education Secretary at Vice Chairperson ng NTF-ELCAC conflict, sabi ito ni VP Sara Duterte. Unacceptable, sabi ni Attorney Larry. The Filipino used to be most intelligent people. Our universities and college are world-class. UST is older than Harvard. We export smart brains like doctors, engineer, architects, nurse, med, tech, etc. Paliwanag ni Gadon, mga kababayan ko, no? But it is not fair to be blamed on VP Sara Duterte. The Kyle of Education country was accused by the EDSA 1 and Cory as they fuse to brainwashing the school children with the books and lesson they fake heroism. And Ninoy and Cory, instead of putting emphasis, yan sabi dito ha, on academic, English, Math, Science, dagdag pa ng opisyal. The yellow regime, sabi dito, the yellow regime, mga kababayan ko ha, scrap to the ROTC, weak scene to nationalism, patriotism among youth, future generations, so that the national defense would be, ayan ha, would be rendered weak given a communist and the NC and the NPA's advantage. Ang mga nilagay ni Cory sa DepEd, mga komunista, NDF, pagdidiin ni Secretary Larry Gadon. Ito, elaborate lang natin to ha, kasi mahalaga to, no? Kaugnay nito, sabi pa dito ni Attorney Larry Gadon, kaugnay nito'y ibinunton din ni Gadon ang pagbibitiw ni Sara sa amahan nitong sa dating presidenteng Rodrigo Roa Duterte at sa kanyang mga bayaran nitong supporter at vlogger. Ayan. Okay.
This is very ano napakagaling. Ang ganda po ng sinabi ni Secretary Larry Gadon dito because he's trying to balance everything. Mga kababayan ko, binalance po ni Secretary Larry Gadon yung mga sinabi niya. Kung tutuusin, tama po yung sinabi ni Secretary. Nung panahon po ng mga Marcos, mga kababayan ko, wala po, wala pong nagsasabi sa libro na ang mga Marcos ay magnanakaw. Ang mga Aquino ay mga bayani. Wala pong ganon during the administration. Tama po yung sinabi ni Secretary Larry Gadon. Nung umupo po si Cory Aquino, doon na tinaniman ng ideology yung ating mga estudyante. Tama rin po yung sinabing reference ito ni Secretary Larry Gadon because we have the 400 years old university, which is UST, University of Santo Tomas, mga kababayan ko, mga kapatid. Talagang totoo yung sinabi niya na brainwash. But suddenly, mga kababayan ko, kinundi na din po ni Secretary Larry Gadon yung mga pumupuna sa kanya. Tama po yun, yung mga pumupuna sa kanya. Like I said, mga kababayan ko, sa nung mga nakaraan vlog ko, kung babalikan nyo po, di ba po nasabi ko po sa inyo, mga kababayan ko, someday, bababa yan si Sara, lulubog yan because of their supporters and nang dahil sa kanyang tatay. Mga kababayan ko, hindi po ako nagkamali ng sinabi ko. And right now, mga kababayan ko, nagulat po ako doon po sa sinabi ni Secretary Larry Gadon na coincidence lang yung aming iniisip, mga kababayan ko, ay siya rin pong iniisip ni Secretary Larry Gadon. Mga kababayan ko, nagtugma po kami sa salitang kaugnay nito ay binunton ni Secretary Larry Gadon ang pagbibitiw ni Sara Duterte dahil po nito sa dating presidente, sa ama niyang dating presidente at sa mga bayarang taga-suporta niyang suportang vlogger, mga kababayan ko. Hindi po ako nagkamali sa sinabi ko. And right now, nagulat din po ako kasi iisa po yung aming nais sabihin ni Secretary Larry Gadon. Tama po kayo doon, no? Ngayon po, mga kababayan ko, sa pagpapatuloy po ng ating sinasabi, babasahin ko lang po ito. Sabi po niya dito, yung ginagawa ninyong lahat, magbabackfire kay VP Sara Inday. Ang may mga, sabi dito na kay VP Sara magbabackfire lahat kay VP Sara Inday. May mga kasalanan sa mga nangyayari ngayon ay kayo, mga DDS supporter, mga D at DDS vlogger, at former President Duterte. Diniin niya na to ah.
Yan talaga ang nangyayari. Sayang yung unity team. Maganda sana ang inumpisahan pero dahil lamang sa issue ng confidential fund, nagwala ang matandang Duterte. Sino nagsuffer? Si Inday Sara ngayon. Yan ang wika ni Attorney Secretary Larry Gadon. Mga kababayan ko, tama po yung sinabi ni Secretary Larry Gadon dito. Who is na nung simula ng confidential fund, ano nangyari? Sino nagsuffer? Sino ang naputukan ng nangyari ngayon? It's VP Sara Duterte, mga kababayan ko. Pero mga kababayan ko, no, medyo lilihis lang ako ng konti dun sa statement ni Secretary, mga kababayan ko, no. I think Secretary, ginusto rin po ni Sara Duterte na sumaling dito. Because mga kababayan ko, alam naman natin yung totoong kulay ng politika, no? Alam naman natin kung saan talaga dadalhin yung 650 million and 11 million confidential fund and 1,900 ghost student. We know it, mga kababayan ko, no? Based on my own opinion, because sa dinami-dami ng mga sinamahan kong political party, mga kababayan ko, or non-political party, naging opposition, mapa-position man tayo o opposition tayo, no? We know it, mga kababayan ko. Aminin man natin sa hindi, alam ko naman yung hinihingi ni Sara Duterte na 650 million, mga kababayan ko, ay mapupunta lamang yan sa maagang kampanya, mga kababayan ko. Sa maagang kampanya. Pero what if, no? What if, mga kababayan, ganito ang mangyari? Ganito ang mangyari. Ito, haka-haka ko pa lang to, mga kababayan ko. Haka-haka ko pa lang to, ha. Hindi po tayo naninira. Pero ito, haka ko lang, no? What if, mga kababayan ko, ibinigay ni House Speaker Martin Romualdez at pinirmahan, inaprobahan niyang 650 million confidential fund ni Sara Duterte? Kung nagkataon, mga kababayan ko, kung nagkataon pinirmahan po yan, tsak, mga kababayan ko, wala na pong tanong-tanong yan. Certification na lang ng certificate yan, mga kababayan ko. At ang diretso niyan, mga kapatid, kung ako po ang tatanungin nyo, based on my own analysis, sa kampanya lang po mapupunta yan at preparasyon ng mga bata niya na tatakbo sa 2025 midterm election, mga kababayan ko. No? Mga kapatid, ngayon, bakit nga ba nagwala ang matandang Duterte? Kasi the only resources, the only power na meron po ang mga Duterte, it's because kay Sara Duterte lamang.
bilang vice presidente. Otherwise, mga kababayan ko, wala na pong ibang nakaposisyon wala na pong ibang kaalyado ang matandang Duterte na nakaposisyon po sa gobyerno, kundi ang tanging anak niya na lamang na isang Carpio, mga kababayan ko. Okay? Mga kapatid, isa po yan sa mga pinakamalaking dagok na kinakagalit po ng matandang Duterte, mga kababayan. Ngayon, mga kababayan ko, mahihilot po sana yan. Magagawan po sana ng paraan because President Bongbong Marcos said, nung pumuputok pa lamang ang problema na yan tungkol sa confidential fund, mga kapatid, well, nung pumuputok pa lamang yung problema na yan sa confidential fund, mga kababayan ko, alam nyo po ang nangyari, nung pumuputok pa lamang po yan, ha, yung confidential fund na yan, ay sinabi na po ni Pangulong Bongbong Marcos na siya ay matalik na kaibigan ni Sara Duterte, mga kababayan ko. Sinasabi niya po yun at hinihilot niya pa po yun. Pero nabasag po ang unity team, mga kababayan ko, nung time ng panahon na kumalas po si GMA at si Sara Duterte sa Lakas CMD, Lakas CMD, at biglang bumalik si Arroyo sa Lakas sa panig ni Speaker Martin Romualdez, mga kababayan ko, at biglang bitiw po si Sara Duterte. Hindi po ba kayo nagtataka, mga kababayan ko? Hindi po ba kayo nagtataka, mga kapatid? Ako lang po kung tatanungin niyo ko, no? Kung tatanungin niyo po ko, mayor pa lamang po si Sara Duterte ay alam ko pong matagal na pong nakikialam at gusto niya lagi na ina-underdog yung mga tao sa Congress. Ito po mga kababayan ko, makinig po kayo ha. Nung panahon po nung tatay niya, siya po ay alkalde, no, at mayor pa lamang po ng Davao, mga kababayan. Maliwanag po to sa aking mga mata nung naaalala niyo po yung agawan ng power sa pagka-house speaker nung si Cayetano at si Velasco ay nagtalo bilang house speaker. Yung sinasabi nilang term sharing na na ayaw bumaba ni Cayetano. Ganito po yan, mga kababayan ko. Ganito po yon. Ako po, sa palagay ko, based on my own, before midterm election ng senatorial, nagkaroon po ng balasahan sa Kongreso. Nagkaroon po ng balasahan, pinababa po nila sa pilitan etong si Cayetano that time at pinapalitan ni Lur Velasco, mga kababayan ko. 'Di ba? Tama ako? Pinapalitan. Ang nagmamanipulate po na para pababain itong si Cayetano during his administration bilang House Speaker noon ng panahon ni Duterte ay si Sara Duterte ang nagmanipulate at nagdrive papuntang Kongreso para bitbitin bilang House Speaker itong si Velasco, mga kababayan ko, during that time. Kasi sabi daw ayaw magbitiw, ayaw magganyan, ayaw magbita, gumawa na yan, magkaroon tayo ng balasahan. O sige, binababa nila si Cayetano, sinapilitan nilang ipinababa si Cayetano at pinanik itong si Velasco bilang House Speaker. Kasi po mga kababayan ko, same what happened to Cayetano ang ginagawa ni Sara Duterte doon kay Cayetano, kay House Speaker Martin Romualdez. Kasi po mga kababayan ko, alam naman po natin ang Kongreso may hawak ng budget natin. <laughs> Sila po ang nagbabalangkas ng ating budget. Mga kababayan ko, sila po ang nagbabalangkas ng ating mga budget. Sila po ang gumagawa ng ating budgeting, mga kababayan ko. Kaya po ang nangyari, mga kababayan, kaya po maliwanag po sa lahat, kaya po ang nangyari during that time, mga kababayan ko, talagang gusto ni Sara Duterte pababain si Cayetano para paupuin yung bata niyang si Velasco nang sa ganon magawa ng budget yung mga gagawin niya. Kaya nga po mga kababayan ko, nagkaroon ng budget ang HNP, ang Hugpong ng Pagbabago. Ito yung ano ko analysis ko lang to Hindi pa po ito katotohanan, no? Pinabubulaanan ko po kayo, pinuunahan ko na yung mga tao dyan, no? Analysis ko pa lang po ito. Kaya po nagkaroon siguro, no, di umano ang HNP noon para makapagkampanya dahil nakakuha ng pondo na pera ng taong bayan, mga kababayan ko. Hindi naman po natin maitatago yun, mga kapatid, no? Hindi na po natin maitatago yun kasi yun naman po ang totoong kalakaran noon nung panahon ni Duterte, mga kababayan. <laughs> Di ba? Ganyan po ang nagiging kalakaran. Ngunit ang nangyari sa reforma na ginagawa ni House Speaker Martin Romualdez sa loob ng Kongreso, bawal ang korap, bawal ang magnanakaw, bawal ang abusado, bawal ang mga durobo. Mga kababayan ko, which is nagkaroon ng reform doon sa loob ng Kongreso ngayon, mga kababayan ko. Kaya nung pinilit ni Sara Duterte, mga kababayan ko, na ipinilit niya yung confidential fund na 650 million at hindi na aprobahan, mga kababayan ko, it means, mga kababayan ko, hudyat na po yan ng pagkakagulo ng kampo ni Duterte at ng Uniteam. Sa makatuwid, mga kababayan ko, no, hindi lang po mga vlogger ang sumira kay Sara Duterte. Hindi rin po, ma'am, hindi lang po ang mga DDS kagaya ninyo.
ang sumira kay Sara Duterte. Bagkus ang mga Duterte rin ang sumira sa kanilang dynasty sa loob ng higher position dito sa bansa natin, mga kababayan ko. Sa makatuwid, dagdagan ko lang ni sinabi ni Secretary Larry Gadon, sangkot din po ang mga Duterte dito mula sa ama hanggang sa kapatid, hanggang sa mayor na kapatid, at hanggang sa vice presidente, mga kababayan ko. Sila rin po ang sumira sa kanilang imahe because of pera, mga kababayan. Sa tingin niyo po ba, kung inaprobahan po ba ni, ito totoo to, real talk, kung inaprobahan po ba ni House Speaker Martin Romualdez at ng Kongreso ang 650 million na pondo na confidential fund na hindi naman natin alam kung saan dadalhin ni Sara Duterte ang pera ng taong bayan, basta binigay lang sa kanya, kung inapprove po ba yan ng Congress, mga kababayan ko, sa tingin niyo po ba magpo-post si Sara Duterte ng tambaloslos? Mga kababayan ko, tatanungin ko po kayo, sa tingin niyo po ba magpo-post si Sara Duterte ng tambaloslos? Of course, mga kababayan ko, hindi niya gagawin yon kasi inaprobahan yung pabor niya na magkaroon ng pera ang OVP na confidential fund na kahit saan niya gagamitin, walang pakialam o hindi siya makwe-question. Pwede niyang dalhin yon sa kampanya, pantustos sa gagawin nila, mga kababayan ko. 'Di ba? Mga kababayan ko, that's very simple, mga kapatid, pero may laman yung sinasabi natin, 'di ba? Mga kapatid, real talk 'yan. Hindi nyo alam kung saan gagamitin ni Sara yon, kaya pwede yon. Kaya kung tatanungin nyo po yung sinasabi ni Secretary Larry na ibubuntun niya lang sa mga taga-suporta ni Duterte na nakikinig dito ngayon, ng mga DDS, hindi lang kayo sumira kay Sara. Sangkot din sila, mga kababayan ko. Sangkot din sila, mga kapatid, no? Sangkot din sila dito because sila-sila rin ang sumira sa kanilang mga ginagawa. Di ba, mga kababayan ko? Kaya nga po, kung ito ay totoo, mga kababayan ko, well, as of today, yan lang ang nakikita natin. Pero yung mga taga-kongreso, basang-basa po si Sara Duterte, mga kababayan. Kaya dadagdagan ko lang yung sinabi ni Secretary, ha. Hindi lang po mga vloggers at hindi lang po mga DDS supporter at ang tatay niya ang sumira kay Sara Duterte. Kasama na rin po, mga kababayan ko, yung mga kapatid niya at sarili niya po ang sumira sa kanya. Mga kababayan, kung tatanungin niyo po ako, si Pangulong Bongbong Marcos ba ang may kasalanan kung bakit kaya naghiwalay ng landas ang Duterte at ang Marcos, mga kababayan ko? Ang sagot ko po, hindi. Kasi ang totoong sumira po niyan, si Sara Duterte, at siya ang humiwalay sa mga kababayan ko, sa Uniteam, mga kababayan.
Kaya kung tatanungin niyo ho ako eh, sasagutin ko ho kayo, hindi ho si Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, ang sumira ng unity team, bagkus si Sara Duterte, dahil siya po ang humiwalay, hindi po ang ating administrasyon. Okay? Tandaan niyo po, ang ugat po ng away na to ay pera, mga kababayan. Dahil po hindi napagbigyan, mga kababayan ko, dahil hindi napagbigyan, uminit ang ulo ni tatay, nagwala yung mga supporter, pumalag yung mga vlogger, nagsalita ng tambaloslos si Bise, lumala ang away. Okay? Mga kababayan ko, hanggang sa umabot na nagtatangka na silang pababain, pabagsakin ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan. Kaya mag-isip po tayo bago po tayo humusga. Mag-isip po tayo, mga kababayan ko, because of confidential fund. Okay? So tama na yung mga huko-huko nyo, hindi lang naipaliwanag to ng maayos kaya gusto ko pong sabihin sa inyo, mga kababayan ko. Aminin man natin sa hindi at paitago nyo man yung paulit-ulit, tandaan nyo po yung 650 million po na hinihingi na confidential fund, gagamitin lang po sa kampanya yan. Huwag nyo na pong lokohin ang taong bayan. Sapagkat sa ngayon, mga kababayan ko, sa Kongreso may namumunong maayos, may tapat-dapat at hindi kurap na tao, mga kababayan ko. Yan lang po ang kaya kong ilaban sa inyo. Yan lang po ang kaya kong ipagdikdikan sa inyo at isampal sa mga DDS yung totoo, mga kababayan ko. Partida, partida, yung haka-haka ko, haka-haka ko, pinatunayan ni Secretary Larry Gadon, mga kababayan ko. Okay? Mga basher, okay na ba kayo doon? <laughs>